Welcome kay Yormelicious. Magluluto naman tayo ngayon ng halabos na hipon. Ito na ang hipon. Kaya ganyan na yan kasi isinalang ko yan sa pan na walang tubig. At hinayaan kusang lumabas ang tubig sa sarili niyang katawan. Nang lumabas na yung tubig sa sarili niyang katawan ay sinet aside ko na ang tubig at ito na yung ating hipon. Ito naman ang mga ingredients na kakailanganin natin. Margarine or butter, garlic, ginger, onion at chili. This time gagamit tayo ng soda or soft drinks. Patutuyuan natin siya bali dyan. Start na tayo. Maglalagay lang ako ng margarine sa pan. Painitin lang natin at magsusuti na tayo. Brown ko muna ng bahagya yung garlic. Then isusunod ko na ang ginger. Kailangan itong magisa ng maigi yung ginger at garlic hanggang sa lumabas yung kanyang aroma. Then ilalagay ko na din ang chili at ang onion. Dapat sa halabos, lasap na lasap mo yung lasa ng butter or margarine. Ilagay natin ang ating hipon. Kailangan ko lang gawin tong ganitong proseso para hindi magkaputol-putol yung ulo. Pag ginamitan ko kasi ng sandok yan all the way, posibleng magkaputol-putol ang ulo niyan. Kaya alalay lang ang paggamit ko ng sandok. Maglalagay lang ako ng kunting salt and pepper to taste. And this time maglalagay na ako ng kunting soda. Ito ang nagpapasarap lalo sa ating halabos. Manamis-namis na may kasamang soda. This time, i-cover ko na at hayaan ko lang siyang matuyo. Check ko lang uli. And this time, mag-add lang ako ng chili powder. Mas masarap lalo ito pag medyo maanghang. Kailangan natin gawin to para ma-distribute yung ating pinantimpla sa lahat ng hipon. Cover uli natin hanggang matuyo. Kailangan dito naka-high heat ang ating apoy. Check uli natin. Ayan, nag-dry na siya. Malapit na ito. Wow, look at the color. Makikita natin na intact ang mga ulo ng hipon, hindi nagkahiwalay dahil sa ginawa nating process. Sa ganitong klaseng pagkaluto, pati shell pwede natin kainin. Sa sarap kasi kapit talaga ang sarap ng lasa nito. Ready to serve na ito. Ito na ang ating halabos na hipon. Thank you for watching.